Hello mga bata! Maayos po ba ang lahat sa inyo? Napakasaya ko na nandito ako para sa ating C B C na online na klase sa inyong tahanan. At ang tema natin sa ating klase ay pinapalitan ang phase. Handa na ba kayo? Kaya tara na! Pero maaari mo bang sagutin muna ako? Naranasan mo na bang mabuli? Kamusta naman iyon? At sulit ba na magalit sa mga kasamahan mo na nangbuli sa iyo? Paano ba dapat tayo mag-react kapag hindi nila tayo ginagalang? Pero ano nga ba ang kinalaman ng mga tanong na ito sa ating klase ngayon? Pag-isipan mo ang sagot sa mga iyon. Alam mo ba na malapit na tayong matapos sa phase one ng ating laro ng hinaharap? At nag-e-enjoy ka ba dito? Kaya alalahanin natin ng kaunti ang mga ito. Natutunan natin sa umpisa na walang naglalaro nang hindi nalalaman kung paano laruin ang isang laro. Kaya ang dapat nating gawin ay unawain ang laro. Mayroong isang manual na may instruction upang makita natin sa loob ang lahat ng mga patakaran at mga tip upang malaman at manalo. Ganon din sa Biblia, ang salita ng Diyos. Para sa laro ng hinaharap na gagabay sa atin, nagtuturo at nagbibigay ng tamang direksyon upang mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos para maging masaya at pinagpala. Ngunit, hindi sapat na malaman lamang natin kung ano ang salita ng Diyos. Ano ang kailangan nating gawin upang maging masaya at pinagpala? Opo, kailangan nating matuto at isabuhay ang lahat ng ating natutunan sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Nagkaroon din tayo ng golden tip na kung saan natutunan natin na kung uunahin natin ang Diyos sa ating buhay, gagawin ang kanyang kalooban, ibibigay niya ang lahat ng kailangan natin upang makamit ang lahat sa laro ng hinaharap at makamit ang mas malaking papremyo na buhay na walang hanggan. Pero may ituturo pa sa atin ang ating kaibigan bago tayo mag-phase out.
Break time noon sa paaralan at nagpasya ang magkakaibigang sina Teo, Ben at Maggie na maglaro ng football sa court kasama ang iba pang mga kaklase. Gayunpaman, nang dumating ang oras upang bumuo ng isang team, si Ben ang huling pinili. Bakit kaya ganun? Ano sa palagay mo, bakit si Ben ang huling pinili? Dahil sinunod niya ang mga patakaran at siya'y hindi naging nandaya at siya'y naging patas. Nagsimula silang maglaro at nagpatuloy si Ben sa ganito na maging patas sa laro, nang hindi sinasaktan ang sinumang kaibigan at sumusunod lamang sa patakaran ng laro. At sa bandang huli, natalo ang kanyang team at sinisi ng lahat na nagsasabing natalo daw sila dahil sa lagi daw siyang tama. Malungkot na umuwi si Ben at pagdating doon, gustong malaman ng kanyang mama kung ano ang nangyari. At pinalabas niya at sinabing feeling niya hindi siya kasama sa laro, hindi siya pinapansin at walang may gusto sa kanya at pinangalanan pa siyang ang laging tama. Pinaalalahanan siya ng kanyang mama na sa manual na may instruction ng laro ng hinaharap o salita ng Diyos ay may sinasabi ito na napakaimportante tungkol dito. Binuksan ng Biblia at binasa ito kasama si Ben. Ito ay sa Marcos chapter thirteen verse thirteen. Kapopootan kayo ng lahat dahil sa pagsunod ninyo sa akin. Ngunit ang mananatiling tapat hanggang wakas ay maliligtas. Ipinaliwanag ng kanyang mama na higit na mas mahalaga kaysa ang magustuhan ng lahat ay ang mapasaya ang Diyos. Ano ang mas maganda? Gawin kung ano ang mali para maging malapit sa iyong mga kasamahan? O gawin kung ano ang tama para maging malapit sa Diyos? Pinaliwanag pa, tulad ng isang laro na kinakailangang dumaan sa maraming stages at habang dumadaan sa mga stages ay tila mas pahirap ng pahirap. Sa laro ng hinaharap, kailangang maging handa tayo palagi na ipamuhay ang mga ganitong stages katulad ng nangyayari sa iyo ngayon. Hindi dapat na magalit sa iyong mga kasamahan. Kung ginagawa mo ang tama at nakalulugod sa Diyos, mayroon kang dahilan para maging masaya.
Matapos ang kanilang pag-uusap, hindi na nalungkot si Ben. Pinagdasal niya ang kanyang mga kaibigan at siya'y natulog ng mapayapa. Kinabukasan, pumasok si Ben sa paaralan at patuloy pa rin siyang pinagtatawanan. Pero ngayon, siya ay payapa dahil natutunan niya na higit na dapat mas pasiyahin ang Diyos kaysa sa kanyang mga kaklase. At ito ang ikinakasaya ng Diyos. Ngayon, hilingin natin sa Diyos na tulungan tayo na mapagtagumpayan ang lahat ng phase sa ating buhay. Ngayon ay ipikit natin ang ating mata at kamay sa ating puso. Panginoong Diyos, kami, my God, ay pumapasok sa iyong dakilang presensya, Panginoon, na nagpapasalamat sa iyong salita dahil, my God, ngayon sa C B C online class namin ay natuto kami, Panginoon, na ikaw lang dapat yung aming pasiyahin at hindi yung mga tao sa aming paligid. Panginoon, tinuruan mo din kami, my God, kung paano ka dapat namin unahin at hindi yung mga bagay sa mundong ito. Panginoon, maraming maraming salamat sa iyong presensya at my God, maraming salamat na naunawaan namin kung ano ang gusto mong sabihin para sa amin. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ngayon naman, paano kung laruin at isabuhay niyo ang inyong natutunan dyan sa inyong tahanan? Mayroong dalawang tao na hahawak sa magkabilang dulo ng lubid. Ipaliwanag at sabihin na ang taas ay kumakatawan sa bawat phase na kailangan nilang harapin. Magsimula sa pinakamataas na lubid at ibaba ayon sa taong mananalo at pumasa sa ilalim ng lubid. Ang mananalo ay ang makakalampas sa huling phase na hindi hinahawakan ang lubid at hindi nagkakamali. Tapusin ang larong ito sa pamamagitan ng pagtatanong sa kanila kung ano sa tingin nila ang larong ito. Nagsimula ito ng napakadali. Ngunit nakita mo ba kung gaano kahirap ang pinagdaanan ninyo? Sa laro ng hinaharap, kailangan nating maging handa na laging mamuhay sa mabuti o masamang phase. Ito ang dahilan kung bakit iniwan sa atin ng Diyos ang isang manual upang magsilbi sa lahat ng mga phases, ang kanyang salita. Tapos na po ang ating klase. Pero magkita muli tayo dito para sa panibagong C B C online class sa inyong tahanan sa susunod. Paalam mga bata!